Madaling araw ng November 14, 2014, si Joseph Parker ay tumawag sa 911 at sinabi sa operator ang nakakagimbal na pangyayari. Umamin si Joseph na pinatay niya ang kanyang asawa at ipinasok ito sa freezer. Ngunit ayon sa kanya, matapos ang 48 hours ay naniniwalang buhay pa ito.
Which would have been 2 nights ago at 4 a.m. I shot my wife in the temple of her head. I thought I killed her. I put her in the freezer out in the garage.
Sinabi niya sa operator ng 911 magpadala ng paramedics sa kanilang bahay para matulungan ang kanyang asawa, na ayon sa kanya ay mahal pa niya at nag-aalala siya dito.
Night, and she's not dead. Got a big hole in the temple of her head, and get her body moved around in there. I think I broke her wrist. You know, she was frozen from being in the thing. She's been in the thing 48 hours now. You'll see her once you get in the garage. And mess, she can't talk. I could get her blink once means yes, blink twice means no. She's been frozen for 2 days. She's frozen solid. It's amazing she's still alive.
Pero salungat sa sinabi ni Joseph, nung dumating ang mga pulis sa kanilang bahay, ay nakita nilang patay na si Samantha Parker. Nakalagay ito sa freezer at putol ang ibang bahagi ng kanyang katawan. Si Samantha Klaus Parker ay ipinanganak noong August 16, 1970 sa Ohio. Ang kanyang mga magulang ay sina David Klaus at si Peggy Ann Bryan Klaus. Nag-aral ito sa Greenbrier High School at nagtrabaho sa Baker's Market ng ilang taon. Ayon sa mga nakakakilala kay Samantha, siya ay masayahin at maalaga, at laging handang tumulong sa mga taong nangangailangan ng kanyang tulong. Mahilig ito sa football. Pumupunta din ito lagi sa Panama City Beach. Mahilig din siyang mag-shopping, makinig ng mga country music, maglaro ng softball at masaya itong kasama ang mga mahal sa buhay at mga taong malalapit sa kanya. Ang kanyang napangasawa ay si Joseph Parker. Sila ay nagpakasal noong November 4, 2002 at nagkaroon sila ng isang anak na babae na si Mackenzie. Tumira ang mag-asawa sa 246 Clydesdale Lane sa Springfield, Tennessee. At nakakalungkot dahil sa nawala ng trabaho si Joseph, kaya nasa foreclose ang kanilang bahay.
Nalungkot ang mag-asawa ngunit sa kabila nun ay may nilulook forward sila. At yun ay ang pag-celebrate ng kanilang 12th wedding anniversary noong November 4, 2014. Dalawang araw matapos nila mag-celebrate, bandang 2:45 a.m. noong November 7, 2014, ay tumawag si Joseph sa 911 at sinabi na binaril niya ang kanyang asawa sa ulo sa kanilang bahay gamit ang isang 38 caliber handgun. Ayon sa kanya ay pinatay niya ang kanyang asawa bandang 4 a.m. noong November 4 habang nagsiselebrate sila ng kanilang wedding anniversary. Sinabi niya sa mga operator na inilagay niya sa freezer ang katawan ni Samantha at halos 2 araw nang nandun.
911 location of your emergency.
Yeah, 246 Clydesdale Lane.
In Springfield?
Clydesdale.
You're in Springfield?
Yeah, Springfield, Tennessee. It's right behind Oakland Farm.
Okay, what's going on?
All right, this is what's happened. I've been married 12 years. On the 4th, which would have been 2 nights ago at 4 a.m., I shot my wife in the temple of her head. I thought I killed her. Oh, I need somebody to get out there and help her. I've cleared the premises. I've got away. You know, I'm not going to be there. But I promise you this is a legit call, and I need somebody to get out there and help her because I still love her. Just hard to believe that after that, you know, but, you know, I need to get somebody out there to help her.
Okay, what happened that caused you to do that?
What I did, it's a long story. Don't want to get into it. Just want to get into somebody out there to help her. I left the front door open. I left all the lights on in the house, so it would be kind of easy to spot. It's the last house on the right on Clydesdale Lane. But I left the front door open, and she's in the garage. You go through the kitchen to get into the garage. You'll see her once you get in the garage. And mess, she can't talk. I could get her blink once means yes, blink twice means no. You know, so I told her, I'm going around the road 10, 15 miles. I'm going to call 911 and get you some help out here. I thought she'd been dead 2 days. And when I checked on her, still alive. She's been frozen for 2 days. She's frozen solid. It's amazing she's still alive. Got a big, big hole in the temple of her head. I shot her with a 38 caliber handgun, and there's a big hole in the temple of her head. I didn't see an exit wound.
Hey,
Samantha Parker.
she a white female?
Yes.
How old is she?
43 years old.
And how long ago did you leave there?
An hour ago.
And that's the last time you saw her?
Yes, that's the last time I saw her.
And she was still in the garage?
Still in the garage. I made her as comfortable as I could make her. Tried to drink a little water, to move her jaw. She's in bad shape. Really need to get somebody out there to help her.
And the address is 246 Clydesdale Lane?
Yes, ma'am.
Okay, what is your name?
My name is Joe. I'll just leave it at that. Don't want to get arrested tonight and all that. So we don't have a history of domestic disputes. You know, we've never had to call police or nothing. We just had a real bad night a couple of nights ago and waving the gun around and got myself in trouble. So really need somebody to get out there and help her.
Okay, we'll send somebody out there to her.
It's like urgent. You know, I think she's dying. You know, she got a big hole where temple, you know, the temple of your head is. You know what I mean?
Right.
So please, you know, I love her. I still love her. You know, I've loved her every day I've been married to her. We just had a rough stretch here. And so anyway, checked on her and she's still alive. And now I want to get her somebody to help her that knows what they're doing. But I got to stay out of trouble too. So what was your first name?
I'm not going to give you my name, sir.
Okay, that's fine. Hey, make a note on there. I left the front door open and all the lights are on. You go to the garage. You can't yell for you. You can't yell. But you go to the garage, and that's where you'll see her once you get to the garage.
Okay. We'll send somebody out there.
If she needs, you know, paramedics, she needs everything. She needs an ambulance. You know, she needs trauma. She's trauma. I mean, she's a trauma patient. She might need a helicopter. You know, so please get somebody to her.
Okay.
Okay.
Thank you.
Okay.
Nung dumating ang mga pulis sa kanilang bahay ay nakita nila ang katawan ni Samantha sa loob ng freezer sa kanilang garage. Putol ang ibang bahagi ng katawan, kaya napaka-imposible ang sinabi ni Joseph na buhay pa ito. Ayon sa isang police officer ay nagsinungaling si Joseph nung tumawag sa 911 o baka dala lang ng kanyang imahinasyon kaya nasabi niyang buhay pa ang asawa. Ang police detective sa Springfield na si Madison Burnett ang siyang nanguna sa pag-imbestiga sa kaso. Kinumpirma nito na binaril nga sa ulo si Samantha. Ngunit hindi sila sigurado sa kung saan ito pinatay at sa kung paano ito namatay. Saad pa ng detective ay hindi niya alam kung malalaman ba nila kung kailan eksaktong pinatay si Samantha. Sa puntong yon ay hindi rin siya sigurado kung ilang araw nang nasa loob ng freezer si Samantha.
Nung pumasok ang mga investigador sa kanilang bahay, ay humanga ang mga ito dahil sa napakalinis at maayos ng kanilang bahay. Hindi malaman kung nasaan si Joseph noong mga oras na yon, kaya kinakailangan nila itong mahanap sa mas madaling panahon. Nag-umpisa agad sila magpakalat ng mga search teams. Matapos makita ang katawan ng asawa, ay agad na tinawagan ng operator ng 911 si Joseph bandang 3:45 a.m. noong araw na yon. Sinagot ni Joseph ang tawag at ayon sa kanya ay papunta ito sa Chattanooga para bisitahin ang mga kaibigan. Kinahaponan ng araw na yon ay nag-issue ang mga pulis ng warrant of arrest kay Joseph. Mabilis din kumalat ang balita sa kung anong nangyari sa tahimik na komunidad ng Springfield. Ang mga kapitbahay ng mag-asawa ay hindi makapaniwala sa mga nangyari at isa na doon si Chloe Crabtree. Si Chloe ay nakatira sa kanyang mga magulang at sa katabing bahay mismo ng mag-asawa. Ayon kay Chloe ay hindi niya halos makitang lumalabas ang mag-asawa. Kung nakikita niya man si Joseph ay yung mga oras na nagpapark ito ng kanyang sasakyan papasok sa kanilang garage. Nakikita niya rin itong lumalabas sa umaga ngunit bihira niyang makita ang lumalabas si Samantha. Dagdag pa ni Chloe ay napakatahimik ng kanilang bahay at sila yung mga tipo ng tao na halos hindi nagbubukas ng kanilang window blinds. Ayon kay Chloe, ang huling araw na nakita niya si Joseph ay 2 araw bagong nangyaring insidente. Umalis ito sa kanilang bahay bandang 5:30 ng hapon. At ayon sa kanya ay may napansin siyang kakaiba sa bahay mga bandang 1:30 a.m. araw ng Biyernes. Ayon kay Chloe ay pauwi siya ng mga oras na yon kasama ang kanyang aso. Nakita niya nagbukas ng ilaw sa likod ng bahay ang mag-asawa. At para sa kanya ay kakaiba yon dahil hindi naman ito nagigising ng ganong kaaga ang mag-asawa. Isa pang kapitbahay na nagngangalang Rhonda Haley na nakatira sa tapat mismo ng bahay ng mag-asawa ng halos 8 taon ay nagsabi na napakabihirang lumabas ng mag-asawa. Ni hindi ito nakikipag-usap sa mga kapitbahay o sa kahit kanino. Kadalasan ay nakikita niya lang ito pag may mga ginagawa sa kanilang bakuran o mainaayos sa kanyang sasakyan. At ni minsan ay hindi niya nakausap ang mag-asawa. Dagdag pa niya ay nakakatakot ang pangyayari at hindi niya lubos maisip na mangyayari yun. Habang tuloy ang paghahanap ng mga pulis kay Joseph, ang Springfield Department ng Tennessee Bureau of Investigation ay idinagdag si Joseph sa kanilang top 10 most wanted list. Pumunta at binantayan din ng mga pulis ang dating trabaho ni Joseph sa River Gates Toyota Dealership dahil ayon sa mga pulis ay nagbanta si Joseph na pupunta doon at papatay ng maraming tao.
Naghanda rin ang mga pulis ng isang helicopter para makita agad nila pag ginawa ni Joseph ang masamang plano. Na-detect ng mga pulis ang location ni Joseph sa Nashville sa pamamagitan ng kanyang cellphone, kaya nag-umpisa silang maghanap sa lugar na yon. Isang araw ay nakita ng Nashville Police ang kanyang puting Toyota Camry habang minamaneho ito ni Joseph sa bandang I-65, kaya sinundan nila ito. Nung nakita ni Joseph ang mga pulis ay agad nitong pinaharurot ang kanyang sasakyan at naghabulan pa sila. Sa haba ng kanilang paghahabulan ay sa wakas napahinto nila ang sasakyan ni Joseph malapit sa Mile Market 12. Noong papalapit ng mga pulis sa kanyang sasakyan ay nakarinig sila ng isang putok. At sa loob ng kanyang sasakyan ay nakita nila ang wala ng buhay na si Joseph. Pinaniniwalaang binaril nito ang kanyang sarili. Makalipas ang isang taon matapos ang krimen, ay nagtipon-tipon ang pamilya, mga kaibigan at anak ng mag-asawa na si Mackenzie para mag-release ng balloon sa pag-alala kay Samantha. Ayon kay Mackenzie ay hindi lang ang kanyang ina ang kanyang namimiss, kundi pati na rin ang kanyang ama. Dagdag pa ni Mackenzie ay marami ang nagtanong sa kanya sa kung bakit hindi ito galit sa kanyang ama sa kabila ng ginawa nito sa ina. Ayon sa kanya ay naniniwala siya na hindi kinaya ng kanyang ama ang stress matapos nitong mawala ng trabaho at pa-foreclose na ang kanilang bahay. Dagdag pa niya ay magsisilbing leksyon yon sa kanya pagdating ng panahon na siya ay mag-aasawa na din. Si Mackenzie ay 23 years old na ngayon at determinado na ayusin ang kanyang buhay kahit wala na ang mga magulang. Ayon pa sa kanya, ang kanyang ina ang naging sandigan niya noong mga oras na may problema siya. Ang kanyang ina daw nagturo sa kanya sa kung ano ang tama at ang mali, kung paanong magbigay ng respeto sa lahat ng tao. Tinuruan din siya paanong magmahal, paano maging sweet at paano maging mabuting tao. Ayon sa kanya ay mahal na mahal niya ang kanyang ina at sa tuwing naaalala niya ang matinding sinapit nito, ay iniisip niya na lang na mas magiging malungkot ang kanyang ina pag nakikita siyang malungkot at umiiyak. Alam niyang habang buhay niyang dadalhin ang trauma at sakit sa pagkawala pareho ng mga magulang, ngunit kinakailangan niyang maging matatag. At ayon pa sa kanya, dahil sa pananampalataya sa Diyos, kaya niya natutunang patawarin ang ama.